Mag-walk-walk muna tayo ngayon guys. Kailangan pumayat tayo ng konti para healthy body pa rin, no? Bye-bye. Walk walk. Magbili lang tayo ng talbos kamote at saka okra talong dito guys. Tapos bili din tayo dito ng pandesal, pang-almusal. Lalakad tayo guys. Ayan. Ayan, dyan siya. Grabe. Pinagpapawisan na ako. Bumili lang ako pandesal tsaka gulay. Ayan. Tapos ng lakad ko. Ayan. Ayan, dito yan sa Forest Ridge. Ayan. Forest Ridge. Grabe pawis. Pawis, pawis. Grabe. Maganda dito. Ayan. Ayan. Yung mga ano. Tapos marami mga sasakyan. Ayan. Dami. May mga ano. Nakakapagod. <laughs> Grabe. Sobrang pawis ko. <laughs> Ayan, ang daming mga halaman. Malalaking bahay dito. Ayan, oh. Dito. Ayan siya, oh. Ayan. Ah, oo. Naglakad ako. Tapos bumili ako ng gulay. <laughs> Lalakarin ko na lang para exercise. Magkukuha tayo ng papaya dito sa mga kaibigan natin. Kaya lang ito, tatalian ko muna. Ayun siya guys. So, ayan oh. Ayan oh. Ayan, ayan. Kunin natin yan. Ayan. Kung makukuha ko, ito yung tungtungan ko, oh. May tungtungan ako. Ayan, oh. Dito. Hindi ko abot. Hindi siya abot. Oh.
Ano na?
Ang lambot naman ng ano, yung tawag dito.
Hindi yan malambot yan, hindi kaya.
Hindi kaya.
Hindi nga kaya. Oh, hindi makapasok yung ano.
Hindi kaya. Oo.
Yung maliliit, huwag mong kukunin.
Oo. Ang hirap.
Lalaki dapat kumuha niyan.
Walang lalaki sa amin na.
Hindi, oh.
Ay, mahirap.
Maano yan.
Dapat kahoy. Yung matigas na kahoy.
Oo, hindi lulundo-lundo yan eh.
Dapat, oo.
Hindi kaya. Walang,
Walang, ang hirap.
Tingnan mo, oh, hindi niya ano.
Hindi nga kaya. Kahit na nga yung hinog, di mo makukuha.
Makukuha siguro yan.
Hindi, sira na yan. Huwag mo nang kuha
Kaya nga. Hindi ito pahinog, oh.
O sige, yung hinog na lang.
Oh, ayun.
Huwag na, hindi mo makukuha.
Oh, makukuha yan.
Nahihirapan ka lang.
Ayan. Ay, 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 natamaan tuloy ako.
Ay!
May hinog na siya eh.
Sige, kunin mo na. Sa'yo na yan.
Hindi. Gusto ko yung ano.
Pakuha mo sa... Hindi, hilaw pa yan.
Hindi ito, oh. Pwede na yan, mga 2 araw, 3 araw.
Ayan, hinog na hinog na, oh.
Ayan, alis ka dyan. Alis ka dyan. Ayan, ayan, may nakuha siya.
Hindi, sira na to eh. Kinain na ng ibon eh.
Eh, doon sa dulo, pwede mong kunin. Hindi, mayroon na siyang, mayroon ng ano, space na pwede siyang kunin yung iba.
Hindi, sira na. Wala. Kuha ka kahit mga tatlo lang na ano yan.
Tingnan natin.
Maliliit yan na.
Hindi, ito, oh. Ayan, oh, hinog, oh. Tingnan mo.
O yan, dali mo na sa inyo yung pagka nakuha.
Ay, naku, ang lambot.
Ayun yung malaki, kuha mo na kahit dalawa lang.
Ito, oh. Hindi ko nga kung kaya. Ay, hindi. Dapat talaga itong ano,
Kahoy talaga yan, oh. Lumulundo eh, oh.
yung maano, dapat sa ilalim siya, dapat talaga kukuha muna. Lulundoy-lundoy kasi siya eh.
Lumulundo eh, oh.
Sayang, ang tigas pati.
Hindi kaya.
Hindi kaya.
Ayun oh, yung dito.
Ah, naku, matatamaan.
Hindi kaya, lumulundo yung ano mo.
Oo nga eh, ang tigas.
Palitan mo ng ano, ng matigas na kahoy.
Na, oo, sayang.
Sayang.
Yung matigas na.
Dali mo na yun.
Saan?
Yung nalaglag.
Ay, sa'yo na.
Hindi, kunin mo na.
Ano dapat palitan ko, no?
Palitan mo, oh, lumulundo tsaka hindi ano.
Oo. Ay, alam ko na yung ano sana, yung hagdan na mataas doon sa amin.
Pwede na yan.
Dapat.
Kaya yun, ang iyong hagdan?
Oo, tapos ito, ano, yung, oo.
Palitan mo yan ng kahoy. Kung may ano.
Oo, ay ano ba yun? Ang hirap pala, no? Mahirap kunin. <laughs> Luluto tayo ngayon ng ano, minudong ano to, manok. Ganito lang, oh. Ganito lang. Nag-ano ako ng, ayan, binabad. Tapos, butter. Ayan lang. Ay, mali. <laughs> Ayan siya.
Gisa-gisahin ko lang yan sa ano, sa kunting butter, tapos hindi ko na yan lalagyan ng kung ano-anong rekado pa, kundi ilagay ko lang ano, tomato sauce. Tomato sauce at saka nabulol na naman <laughs> ako. Tsaka yung mga sari-saring gulay, ganun lang. Ang dilim dito sa pwesto ko kasi sira yung isang ilaw. Kaya ang hirap eh, ano, alas 7 na ng gabi. Kaya ganyan. Kasi hindi pa ayos yung kusina namin. <laughs> Ano pa lang. Ganyan-ganyan pa lang yung kusina, nakalat-kalat yung gamit. Pero tiis-tiis lang. Maayos din yan. Pag-ipunan. <laughs> Di naman yun nakukuha lahat ng bagay sa madalian, di ba? Kaya ano, tiis lang. Ganon lang ang buhay. Ayan. Gisa-gisahin ko lang hanggang medyo mag-dark brown. Tapos, ano, mawawala yung lansa. Ayan. Iba-iba tong luto ko. Minsan, ina-apply ko dito yung ano, natutunan ko sa ano, Taiwan. Kasi, hindi mapili yung mga Taiwanese, guys. Hindi yan mapili yung pagkain. Pag sinabi nila na, "Linda Ayi, magluto ka na." Sabihin ko, "Anong lutuin ko?" Sabi na ni Chow Susumo, ni Chu, hapuhaw, ganun lang yun sila. Eh, masarap tayo magluto, kahit gulay lang. Ano, sabi nila pag naluto ko na, 好吃, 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 <laughs> 好吃. Doon kasi, ano, kailangan maggisa ka dalawang gulay, tapos isang soup, tapos pag fish, fish na walang karne. Hindi sila mahilig sa karne. Ang pinakagusto talaga nila, ano, is gulay, vegetable. Eh, madiskarte tayong magluto, guys, sa ano, sa pagkain ng mga Taiwanese. Hindi yung Chinese, Taiwanese, iba kasi sila. Iba ang lahi ng Taiwanese at saka Chinese.
Pero sa tingin ko, kalahati ng ugali ng Chinese, ano, mas mababait ang Taiwanese. Sa totoo lang guys, mas mababait ang Taiwanese. At saka nakukuha ko talaga sila yung loob nila. Sa isang ngiti mo lang, ayan, ganyan. <laughs> Eh, lagi ko silang nginingitian. Kaya ano, kahit masakit na sa tainga <laughs> yung ano, yung sinasabi, sabi ko, "How, how, how," ganun lang. Alam niyo ibig sabihin nun? "Yes, sir, yes, sir," ganon. <laughs> Ganon lang yun. Kaya yung isang employer ko, 9 years ako doon, diretso. Kasi pinakapaborito nila, alagang-alaga ko yung matanda. Ano, nagustuhan nila. Sila pa yung gumagastos sa lahat ng ticket ko pag umuwi. Kahit pataon-taon ako uuwi, okay lang. Pero ayaw ko kasi <laughs> nauubos yung pera ko <laughs> pag umuwi. Ayan, nag-brown na siya, guys. Oh, ayan, ayan. Ayan, ano, hindi ako mahilig magtakip ng ano, ganyan lang siya. 看，如果做好了我们的东西。 Ito yung menudo na, ano, style menudo ng Taiwan. Ano lang to, sarili kong menu sa kanila. Kasi minsan ako talaga yung pinauubaya nila yung mga ulam na lulutuin. Lalo na doon kay Ma'am Sophie. Si Ma'am Sophie talaga, I miss you, Ma'am Sophie. Tsaka si Yang Yang at tsaka si Becky, I miss you so much. Sana makita niyo ako. <laughs> 煮好了，煮好了, luto na. Ayan, oh, ayan na, ayan na, guys. Oh, ayan na. Ayan. Ng style menudo, pero sa atin kasi mayroong ano, kumbaga apritada, ganyan. Ano, pero sa Taiwan, naku, sarap na sarap na sila sa ganitong luto, guys. Promise. Lalo na yung mga ano, mga edukadong tao, pag nagluto ka ng mga ganito, naku, tuwang-tuwa sila.
Sa ngiti ko pa lang, talagang natutuwa na sila. <laughs> Kasi kinakanta-kantahan ko yung ano, pagluluto ko. Lalo na pag <laughs> marinig nila, natutuwa talaga sila. Tapos pag kinakausap nila ako, lagi akong nakangiti. Ayan. Ayan ang paborito nila sa akin lang ha, ewan ko lang sa iba. Kasi minsan, ano, kasi tinuturing nila akong pamilya yung mga na nakakasalamuha kong amo. Marami akong naging amo doon. Pero family yung ano turing nila sa akin. Lalo na yung 9 years. Eh halos naman lahat eh. Yung mga edukadong tao lang ha, ganun. Tapos si Ma'am Sophie lalo. Nako, I miss you, Ma'am Sophie. Miss na miss na talaga kita. Lalo na si Yang Yang kasi yun ang alaga ko. O sige na. Bye-bye na guys kasi ano, nag-aantay na yung mag-ina. <laughs> Sige, bye-bye na po. Kain na tayo. Ayan no, nagugutom na daw si George. Hi. Hi kay ate. George. Hi. Hi ate. Suplado siya kasi gutom na siya. <laughs> Gusto niya nang kumain. Kain na tayo. Nandito na yung niluto ko. Tapos may sobra pang ano, gulay. Mayroon pa ditong <laughs> nakatakip na mga isda, oh. Kain na tayo. Ayan. Ayan na ako na lang. Nag-pray ka na, George? Nag-pray ka na, George?
Oh no. Ano yung oh no?
Pray muna tayo, George.
Pray muna in the name of the Father,
George. The name of the Father, and the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Father.
Thank you, Lord, For the food.
Amen.
Oh, ayun na. Oh. Nagpi-pray yan si George. Ano, hindi niya lang sinasabi, pero pag nagganyan na siya, ano ibig sabihin, ano na yon, tapos na. Ano yon? Mabaho tayo, George. Isang subo nga kung talaga masarap. Sarap. Ay, nako, ang sarap ng menudo ng ano, Taiwanese. Namimiss ko talaga yung dalawang bata. Kasi ano, pag anong niluto ko, si Yang Yang tsaka si Becky. Sana mapanood niyo ako, no? Kasi na-upload ko to sa ano, sa YouTube ko. YouTube channel. Hello, Becky at saka Ma'am Sophie.
Dali na.
Yang Yang.
Ano, nandyan yung remote mo. Nagpapapanood siya eh.
Kain muna kami guys kasi gutom na rin, di ako nagmerienda. Bye-bye muna. Ay, ayaw ko pakita yung subo kong malaki. Bye-bye!